Ito na production dong. Dan asa na diri ang taas dong, dali dong.
Good morning guys. Morning babaron. Alas onse na hapit.
Diri dong.
Ay guys, andito kami si Wina ngayon guys ay sa rest house namin sa Barili guys.
Uy, mo pa ba nang Alin sa dali dong, ana dong. Sili dong, guna dong na.
Kasi pakita ko sa inyo guys, magripating kami guys. Ah, dara man may daghan, nagdamig mga kuan dito guys.
Siya dong ba? Hmm.
Yung tawagin namin sa Bisaya kaang, mga pat.
Madaot man. Ay, kada itong taas dito dong be. Ayaw nila katong taas.
Pat na nagdala kami ng walong mga pots guys, galing sa guys, galing sa amin. Oh, katulang dako dong.
O kato bang taas ba nga daot dong?
Sa Carcar guys, saka magripating kami kasi ito mga maliliit ito na mga paso guys.
Di ba naman ito'y taas dong?
Paso pala yung pot. Oh, maliliit na paso ito guys. So, ilipat namin sa mga malalaking paso. Oh, dito pa guys, oh. Ipangripat namin ito guys. So, para mailagay siya sa mga, mga lalaking paso na guys. Kasi maliliit na pa, mga paso na ito guys. Oh, tingnan nyo. Oh. So, ano mo ang trabaho on ron? Okay.
Okay na dong. Itusok na dong ba kami dong? Para purma siya dong ba? Ang daplin ra to na on.
Hmm. Hindi kay Jod.
Ano, ano, sige. Madaot man. Oo.
Di ka ni siya magkuan. Gahi kayo.
Ay, ayo ta man.
Ha? Di pareha dito.
Hindi, ang katong.
Yung sa na to pagbalhin na. Kahit di na pagbalhin na to.
Hmm.
So, tulungan ko muna sila guys ha. Ako sa nipagngon.
Oh, di tapang kag habwa.
Oh, lagi.
Di ako be, saboy habwa. Di madagduha lang lagi, tulog yun.
Be. Tulog yun lagi. So, mamaya na guys ha. Kita pwede yung dalawang tao lang guys.
Hmm.
So, ito na guys. Oh, nailipat na namin guys. Ang lupa na lang. Lipat namin lupa. Oh. Oh. Ay, pati kaya itong gigamit nga mga paso eh.
Tugigda man ka to.
Itong sa karaan. So. Hmm. Iduot, idasok yun siya day. Oh. Tampir na siya. Madahan nagtampir. Bubuig na din. Ayun, ang gamot niya. Dagko kay nasa ilawom. Mm. So, one down. Oh, ito na guys. Pangalawa guys. Oh, gidong, yabo dong. Na. Oh, ito yung isa guys.
Na, dira siya dong.
Natapos na siya guys. Oh, ito na oh. Ang ganda tingnan guys. Oh. Okay. Mm. So, ito na pangalawa. Oh. Dugiton sana. Walang gihapon, lisod yuta na da. Humok siya oh. Ari na dikit lagi sa kaang lang, dikit lagi ayo lagi.
Dili lagi siya na kumandiki kay ano, ang lahi man siya, dako man siya diri lang.
Ah, oh, sige sige sige. Ako'y dugit ana may madikit yun anak ko.
Be ikaw be, ako ko andi kita.
Mm. Andra oh. Ari ka magsugod sto nga. Pinakuot ba?
Kuha na.
Hmm, ano dong?
Ang sabon ang.
Ato ning tumbahon gyapon.
Biya pag sa na ko ha.
Oh, oh, sige, mamaya na guys.
May ayos.
Ay, wag yung makagunit kamera guys. Ito na guys, isa guys oh.
Dito.
Pangalawa na ito guys. Okay. Mm. Oh.
Yung punan to gamay do.
Sige po, nagamay rin yuta dong. Oh, tapos ito pangalawa guys.
Ay matunga na, no?
Oh. Sige na, okay na na.
Wala na siya.
Bira, hindi mabira. Diri pa dong.
Ano eh? Ano
Ano oh? Mm. Okay na na.
na.
Akari na ari ni siya.
Kahoy man ni God.
Di ni kahoy usa. Kani oh, ayaw ayaw humok.
Kana oo, dili ni.
Ari ni skili dong.
Ano? Ano?
Uh. Okay. Mm.
Oh, wala daw.
Ito tipo na dari nyo dai.
Ay daw, hiyungan daw.
Ha.
Ano yung kuha sa lingkuranan?
Okay. Oh, ito na siya guys oh. Dalawa na guys ang nailipat natin ng paso guys.
Mutaas sa God. No?
So, mamaya na guys ha. Pangatlo, para sa pangatlo guys.
Ito dong ay popcorn.
Ito guys, pangatlo na ang paso ito guys. Oh, kana oh, magpwede na na, humok na.
Mm.
Sige. Oh. Mamaya na guys ha, tulungan ko sila guys. Basta ito ka pangatlo na guys. Hmm. Isa guys oh, tsaka punuin natin ng kuan guys, lupa. Ah, ito guys, kuan guys. Dumi ng baka guys at saka kalabaw. At saka inimix inimix sa kuan guys sa ipa ng palay. O ano ito, tawag sa amin basta tahop ni pa sa kuan guys. Oh, tahop ba na dong? Tahop na sa inyo sumay dong nga na dong. Oh, tahop ni sumay guys. Oh, puna pa dong. Mm. Dumi ng hayop guys, ng baka, dumi ng kalabaw, tsaka hinaluan ng ipa ng ng palay guys.
Na, okay na daw. Sakta na daw.
Oh, ito na.
Mm.
Tatlo na sila. Okay. Ano pa rin guys, oh.
Sige.
Gitusok-tusok ni Wina kay para mahumok ang yuta guys.
Kana ka diha.
Para lumambot yung yuta.
Makabukuot lang.
Tusok-tusok ng anong tawag yan? Guna <laughs> ang yuta, ang lupa guys na nasa paso para mo malambot siya, lumambot. So ganito.
Sibuga may dito dong.
Ako na sana silang tulungan ko na naman sila guys ha.
Masabod ko ay dong.
Basta ganito lang ang proseso lahat guys. Walo ito, walo ito paso kasi dala namin. Walo lang muna sa ngayon ang iripat namin. So sige guys, basta ganoon ang proseso. Pakita ko sa inyo matapos ang lahat. Okay. Guys. So guys, andito na sila lahat guys oh.
Ano guys, lahat.
Oh, tapos na kami guys ha. Kita ko sa inyo guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ito, tayo sa walo.
At saka yung isa guys oh, pangwalo oh.
Na. Dito na dapit mo. Dito kuha na daw.
So magligpit muna kami guys.
Kuya mo daw.
Ang mga kalat dito guys, iligpit muna namin guys.
Jason, Jason.
Uh.
Katong kana son, dili son.
Da. Tapos na guys ang paglilipat ng paso sa aming mga halamang bumbil. Kuan tayo, pasyal tayo dito sa kambingan ko guys, oh. Kambingan namin ni Wina guys. Uh. Sus, kadaghang manok, nagsunod man ako ning mga manuka noon. Unya ra, laogan ta mo ron. Oh, tingnan nyo guys, oh. Dami ng kambing dito guys. Mi. Pero walang kuha lagi guys, minus kay makaon kay way, way kumpay, walang kumpay guys. Oh, pasaw lang ito guys. Bagaso, tsaka crumble pollard at saka cattle feed guys. Mi. Oh, pasilip-silip lang ito guys ha. Oh. Oh. Ano, mi. Tara, tara. Mi. Ay, mag-away man sila, mag-ilog man. Oh, tingnan yung mga damo guys. Grabe. Sunog na. Pasok tayo sa loob guys. Ah, magpaari na ka sa sodong. Imo naman lagi ning gibalhing laki daw. Nabuslot na? Ha? Ah, sige, ari na sa siya dari. Dakuha na puri buyag. O, taasag barog, oh. Igpangita sa iyang. Usa may lawag, paim na mo ari usa daw. Ah, naari planggana, no?
Nakuha na rin usang laki oh. Pila pa ni kabuwan sa barog dako ang barog taas ang barog oh. Taas ang tindog yun. Taas ang tindig ng kuan ito guys oh. Anak niya oh. Pila pa man ni kabuwan. Siguro mga dalawang buwan pa ito guys. Kana siya dong. Yung kanon na di mi sa mukha og ko ano. Higop ra siya no. Di niya kanon ang kanang suot sa iyang kuan ba pasawan. Kani di pa gyud mo wa pa lagi gyud mo buhi eh. Pa gyud hiwik pa kayo anak.
Oh, makasatobar ko tong anak ko sa kuan.
Basta magkaon no maghigop. <clears throat>
Dito tayo mainom ng lakiha.
Ako sug sa minom.
Ito ko nanghinay kay mo nang
Kato sa laim to sa inimnan iya matilap-tilapan.
Ah, tilapan nito.
Kaning bay.
Nagkusok na siya ini.
Dako kay liog kani nga. Dako liog.
Ay na ko to dire.
Ha?
Nagan ko ani.
Ah, uh, ang katong usa.
Mo katong puwa nga isog ko.
Oh, lagi katong naisungay lagi.
Hmm.
Purting malitaha katong usari anak.
Oh my God.
So guys, oh. Ang ingredients ng pasaw namin guys. Pagaso. Tahop sa Malta. O kanang crumble, may pollard, saka may cattle feed, at saka kuan guys, kanang molasses. Oh, tingnan niyo, parang may patis siya guys. Oh, kasi ma dahil sa molasses guys.
Pero
Parang mamula-mula guys yung sabaw.
klaro
Dahil sa molasses guys. Hugot na daw.
ah, undi ari hulog di ari.
Ah, ah, sige lang, ato lang yun ang kuan na hugot-hugot na.
Ari gamay
Oh, na.
Ini na na kaya ko.
Oh, na na ilatanan.
Ari mga ini ba hindi ari.
Kana may kusog daghan na na.
Hindi ini wala nang buso.
Ha? Ah, sige lang, ibaga man siya, di mo siya nipis kayo. Kusog mo inom, ah, ihira na niya. Ah.
Okay.
Labas na ko dito sa bahay ng kambing guys. Pakain ako sa manok guys. Mm.
Guys, oh, pa. Samahan niyo ako guys. Magpakain ako ng ma- sa manok guys, oh. Oh, ito guys, oh, mais guys.
Mais guys.
Mais nga na bukbok, di na pwede ito magpagaling guys, daghan kay bukbok.
Wala mabuhat sa init din guys.
Okay.
Oh.
Oh, tingnan niyo guys.
Tik, tik, tik. Oh guys, oh, ang dami guys. Oh guys, oh. Ang dami manok ni Eric guys. Mayroon pang mga ano guys, oh.
May pabo pa konti guys.
Pabo guys, oh, nice tangkal guys, oh. Marami pang kuan guys. Mga piso guys, oh, nasa tangkal guys, oh.
Oh. Daghan kayong kan guys. Ang tawag ito, sisiw.
Oh. Marami pang sisiw guys. Hmm. Dire kilid lang ga.
Ha?
Dire oh. Uban di kakaon. Oh, dami guys.
Pananghalian ng manok guys.
Ito kika sa tato, mga piso ni mo nahadlok.
Oh. Sabi daghan ng manok oy.
Daghan kayo, napay daghang piso nasa tangkal. Marami pang sisiw guys, oh.
Oo. Allah.
Daghang pisan guys, oh. Meron pang maraming inahin guys, oh. Oh. Hmm, pa guys, oh. Oh guys, oh. Ito pa guys, oh. Oh. Marami guys.
Pangatiin. Na, pabo, dagko na dyan ang pabo.
Hmm, pabo guys, oh. Pila ni kabuk pabo lang ga?
Siyam na.
Siyam na kapabo guys, oh, gagmay guys. Mayroon kaming siyam sa dangdag ko, no?
Ang daghan ang dagko walo kuan.
Walo la, oh.
Unsi da rin mo.
Onse, no, oh.
May tatlo man gagmay. Hmm. Okay. Kunti na lang. Snacks na, na snacks. Oh.
Tawag udto guys.
Oh. Okay, tapos na. Update sa aming baboy guys, oh.
Oh, guys, oh.
Oh, tapos na lang kumain na pananghalian guys ang baboy guys, oh.
Guys, oh. Dig dig.
Yung, yung apat guys, natutulog na. Baboy talaga pagkatapos kumain, tulog. Yun.
Guys, oh. Ang laki guys.
Dito yung pan guys, oh. May dalawa pa dito.
Oh, yan. Tatlo guys, oh, apat guys.
Ito babaw, di ka kita na. Na ito. Na.
Apat guys, oh. Hmm.
Naghanap sa manok eh.
Di man makita diri god kay
May kuan pa dito guys, may dalawa. Ayaw, ayaw, diha, ayaw, diha, ayaw.
may dalawa pa guys, oh. Oh guys.
Oh. Oh.
Ah, oh guys.
Yun lang sa muna ngayon guys. Update, update lang.
Ah. Marami pang sisiw dito guys, oh.
Oh. May na dami daghan sisiw ay.
Oh, gamay ah diri. Na.
Dito, dami pa rin sisiw dito guys. Hmm, oh, dagko dagko ito. Ito guys, oh, dami pang sisiw.
Oh, daming sisiw guys.
Oh, ito pa oh.
Ito pa guys, oh.
Kita lang ito guys ha.
Update lang guys.
Oh.
Oh, marami guys na.
Naghana na ito paspikas dito.
Ito pa guys, oh.
Hmm.
Hmm?
Hmm.
Daming sisiw guys, oh.
Na kuyawan ito. Sana tapos na ko guys.
Tapos na guys. Bye-bye.
So, hanggang dito na lang guys.
Thank you for watching.
Thank you for watching guys.
God bless.